Hello at welcome back ulit sa ating YouTube channel at nagbabalik na naman tayo para sa panibagong tutorial. Alright, so kung may problema ka sa uh, B M three mo is ito yung parang para sa'yo. Ito yung video na para sa'yo. Okay, kasi pwede natin upgrade yung uh, ano ba tawag dito, yung B M three natin. So ito siya, yung B M three. Kahit anong class kayo, basta may B M three na kayo, is tuturuan ko kayo kung paano paano lumakas yung B M three nyo. Kaso nga lang gagastos tayo ng malaking pera. Pero okay lang, at least uh, solid naman niya, malakas pa rin. Okay, yung sisimulan natin is punta muna tayo sa Bloody Ice. Okay, tapos dito, tignan natin yung ano, ito muna yung titignan natin. Search nyo lang yung stain clone kung anong time nyo napanood to kasi pabago-bago yung presyo. So ito yung presyo nyo ngayon, halos seven million five hundred. Okay. So ito, pare-parehas na yan. So huwag kayo ba bibili ng mahal. So ayan, yung tatlo is twenty-two M. Okay. So tatlo pa lang yan, no? Kasi marami yung kailangan natin. So papakita ko sa inyo kung paano. Punta tayo dito sa Port Lux. Punta tayo kay Chloe. Dito pa rin kay Chloe. Okay, so pagdating naman natin dito is punta lang tayo dito sa request craft. Okay, so kapag nandito na kayo guys, punta lang tayo dito sa nine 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 and below. Okay, so kapag nandito na kayo, mababasa naman natin dyan sa unahan. Ayan, ito yung makikita natin agad, yung Warrior Battle Mode three. Depende yan sa inyo ha, kasi warrior ako, kaya warrior yung nakalagay. Okay, so click natin. Yung level two lang muna, huwag tayo mag-jump doon sa level three. Kasi dadaan tayo dito. Okay, dito sa uh, level two, mga idol, ito yung requirements niya. Ayan, stain clone. Di ba yung pinakita ko sa inyo kanina? Yung seven million yung presyo. Ito yung required. Stain clone. So, yun yung required. Kailangan natin ng twenty-five pieces. Okay, so twenty-five pieces na ganun. So, kung meron na kayong twenty-five pieces, is ito na lang yung problemahin natin. No? Ayan. Ito na lang. So, paano nga ba natin makikita yan? So, punta lang tayo dito kay Chloe.
Okay, punta lang tayo kay Chloe. Tapos, uh, I mean, open natin yung craft shop niya. So, dito naman guys, nandito lang siya. Ayan. So, hindi pa natin nabasa kasi may mamaya. Ayan, nabasa na siya. Ito yung required niya. So, bibilhin lang natin yan. Ito naman yung presyo niya. Kahit pa paano, twenty M yan. Pero kayang-kaya pa rin naman natin. No? Kayang-kaya natin upgrade yung battle mode natin. Kasi malakas yung B M three natin. Sobrang lakas niya mga idol. Lalo na kung na max level natin. So ayan, meron tayo dito twenty M. Tapos yung isa sa level three is thirty M. So ito lang bibilhin nyo muna kung level two pa lang kayo. No, kapag na-kompleto nyo na yan, halimbawa dito, punta tayo ulit doon. Halimbawa na-kompleto nyo na, meron na kayong twenty-five pieces na stain clone. Tapos dito sa trans transports is pwede nyo nang i-request craft yan. Okay, so paano nga ba tayo makakamura sa stain clone? Okay, meron tayong iba't ibang way dyan para makamura tayo. Uh, pwede kayo mag-snipe dun sa auction. Pwede kayo mag-snipe kasi minsan nagbababaan ng price yan. Okay, nagpapaunahan niya ng price kung sino yung unang uh, mabibili sa kanila. So, search ulit natin. At saka dito, mamaya explain ko sa inyo yung sa Menesta. Punta muna tayo dun sa ano, stain clone. So, ito siya. So, kung paano siya ma sa search, search, type nyo lang dito, stain clone. Baka hindi nyo alam. Ayan, stain clone. So, ayan, na-search natin. So, make sure na naka uh, all slow order kayo. Okay? So, ayan, naka all slow order na. So, ito yung pinakataas, yung pinakamura. So, kaya lang naman mahal yan kasi three pieces yan. Okay? three pieces. So, kung gusto nyo isa-isa lang, so dito pwede. Pero yung nasa taas dyan, yung pinakamura kasi naka all slow order tayo. Okay? So, ito yung pinakamura talaga. Meron tayong three pieces sa twenty-two M. So, kailangan natin ng twenty-five pieces. So, napakamahal talaga mag-upgrade ng B M three kasi nga napaka-solid. Kasi pag hinampas ka ng B M three, lalo na kung level three, yung B M three, kahit wala ka pang item, kahit mababa pa yung A P mo, is masakit talaga yung damage mo. Alright, so explain ko muna sa inyo. Dito tayo sa Menesta Training Book. Alright, so <clears throat> ito yung pwede natin to bilhin. Ayan, kung gusto nyo tiyagaan talaga mga idol. At saka at the same time, nakakuha, nakakalot ka ng mga materials, is ito yung bilhin nyo, yung Menesta Training Book Chapter two. Ayan.
So ito, ito yung papatay nyo dun sa Pontospirum. Ayan. Yung Brashium, ah, ano ba tawag dito? Ano ba pagbasa dito? Okay, hindi ko alam paano pagbasa niyan. So yung isa is Cornus. Okay, tigwa one forty-five sila mga idol. Kailangan nyo makill ng one forty-five. So marami yan. Pero yung magiget lang natin is isang stain clone lang. Siyempre, di ba? Kasi nga at the same time nakapag-farm tayo at saka may makukuha pa tayong stain clone. Alright, so uh, move na tayo sa iba. Sa chapter one naman is sa Mutant Forest mga idol. Yung Ectoflower at saka Mush. Okay, dun nyo nakukuha. Ayan, forty-five yung ikikill nyo. So syempre ganun pa rin. At the same time, nakakapag-farm kayo ng mga materials. At saka meron rin X P. Hindi lang yun, okay? So kapag natapos nyo, meron kayong magiget na stain clone times one. Okay, isa lang. So, move tayo. Isa-isa na lang natin dito. Ayan. Dito na tayo sa chapter three. Chapter three naman is uh, medyo mahirap to. Kasi nga nasa Porta Inferno to. Pero okay lang din kung malakas yung A P nyo is maganda dito kasi uh, makakapagpa-level rin kayo. Okay, so kapag natapos nyo na yan, stain clone. Kasi kapag nakuha nyo tong uh, Menesta at saka i-quest nyo lang yan mga idol. Wala naman kayong ibang gagawin. I-double tap nyo lang yung item na to para ma-use. Tapos, ayan, papatayin nyo na yan. Okay, move na tayo. Hanap tayo dito ng ibang chapter. Okay, dito naman, chapter eight. Isa-isa lang natin dito. So dito, ito yung maganda dito guys, no? Maganda yung mga ganito. Halimbawa doon sa Altar of Sheena B one F is magko-collect lang kayo ng egg. Okay, kaso maraming run to guys, hindi lang isa. So syempre, kung papasok lang naman kayo ng, uh, lagi kayo nagpumapasok nun sa uh, Altar of Sheena B one F is makapag-farm kayo. Ito na lang kunin nyo, mas maganda kung magpa-farm kayo doon. Pero yun nga lang is uh, masyado matagal kasi marami yung i-collect nyo. Okay, move na tayo. Dito, chapter twenty-seven. So, dito naman is mahirap kasi kailangan dito ng uh, mataas na A P bago, bago kayo makapasok dito or bago nyo ma, uh, matapos yung dungeon. Pero yung maganda dito is tatlo yung makukuha nyo. Ayan, tatlo. Alright, so move na tayo. Tapos na natin yung six dito sa eleven, hindi pa.
So dito naman kung mag-R H kayo is yung papatay nyo lang yung Fire Servant. Okay, yun lang naman yung papatay nyo. So marami naman dun Fire Servant, pero hindi lang isang run yan, maraming run yan guys. Maganda rin naman to, kaso nga lang is kakaunti yung pumapasok ng R H. Yun nga lang yung disadvantage dito. Pero maganda pa rin yun kasi apat yung makukuha natin. At saka makakatipid tayo kasi kung seven M yung isa, ito apat eh. Okay, malugi tayo kung bibili lang tayo ng stain clone. Pero maganda lang kung bibili ng stain clone is mabilis, nandyan na agad, diba? Hindi na kayo magpa-farm, hindi na kayo mahirapan. So para lang yun sa may A L S. Pero kung wala kayong A L S, dito lang kayo, magtiyaga lang kayo dito. O, dito naman, uh, dito sa Illusion Castle, kung lagi kayong pumapasok is bumili na lang kayo nito. Ito. Pero, uh, wag kayo papalugi, no? Bibilangin nyo yung makukuha nyo. Halimbawa dito, times three. So, kwentahin nyo. Huwag kayo basta-basta bili ng chapter. Okay, dito naman tayo. Okay, saan ba to? Sa Catacomb Frost. Easy. Ayan, dito madali lang to guys. Kaso, madali nga, kaso mahal naman. Siyempre, mamahalan nila yung kasi nga madali ma-farm. Okay, so, wala na yata. So, dito na lang tayo. Search natin dito. Kasi dito yung maganda eh. Mamaya, papakita ko sa inyo mga idol. Hmm. Punta tayo dito. Forgotten Temple. Okay, times three. Makukuha natin. Ito lang yung papatay natin, no? Ayun lang, kayang-kaya natin patayin yan. Mabilis natin mapatay ito. Ito lang yung require eh. Ayan. Tapos, meron siyang fifteen M na presyo. Pero hindi na tayo lugi. Siyempre, di ba? So, yan lang yung gagawin nyo mga idol. Okay, so dito, hanap pa tayo ng iba. Okay, dito tayo sa... Ano ba tawag dito? Saan na ba yun? Kasi ito lang yung mga ganda dito eh. Try natin dito sa S two. Kaso wala na, nagkaupos na. I think wala na mga idol. Kasi ito lang yung maganda dito. Ito lang yung nakikita ko maganda pag farm. Kasi nag-farm na ako dito eh. At saka mura. Kaso nga nagkakaubusan na ng chapter. So tignan nyo na lang kung ano yung gusto nyo or kung saan kayo pumapasok lagi. Kasi maraming chapter naman yan. Katulad dito, kaso huwag kayo papalugi. Tandaan nyo lagi yung presyo at saka yung stain clone. Huwag kayo papalugi. At saka search kayo lagi dito ng stain clone. Check nyo lagi yung presyo. Kasi hindi, hindi permanente yung presyo niyan. Ah, uh, umiiba yan. Nag-iiba yung presyo. So dito lang muna yung video natin. At huwag nyo kalimutan i-like at mag-subscribe kayo kung nagustuhan nyo yung content natin. Alright.